Diba? Solo namin yung handa nila. Happy birthday to you.
Ng ahensya. Binigyang diin ni Secretary at mahigpit na pagsubaybay sa pagpapatupad.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Passing Hall, talagang nilinis na namin yan from duplicate, from duplicate projects. Yung mga completed na pinondohan pa dati, tinanggal na rin namin yan.
Natamad sila maano kasi ang lakas ng ulan. Inulan kasi eh. Mm.
Mas masarap magpahinga.
Nakakaapekto sa mga commuter.
Representative Sandro Marcos itinangging
Ng Senado sa flood.
Alam mo, pag nasa birthday ka, dahan-dahan lang kumain para marami kang makain. Ganon. Mm. Hmm. Di ano?
Tala pa naman.
First time ko guys, naki-birthday na ayan, nagbalot ako ng ganong pagkain. Hindi kasi, kami lang na ano nila bisita, so marami silang handa. Sayang naman kung, di ba, masira yung pagkain nila. So, di ba, dalhin na lang namin. Hinakot namin, yun yun yung mga ano, nakikain na nga, tapos nagputos pa. <laughs> Pamasahe. Kung wala kayong bit-bit pa uwi.
Yeah.
In every moment, my love will be attentive. We'll still be forever, always, every moment. Even in the
Birthday kami ni Mater. Ay, sasakyan namin. Oh.
Sabi na kami mag...
Una. Ah. Sa isisend atin. Taas naman na kami. Oo. Oo, uulan ang langit. Uulan na naman ang langit. Hala. Oh. Tara, sakay tayong tricycle. Go, lakad-lakad, mother. Doon sa unahan. Porong Maragol. Ito Astro.
Oo, marako.
Ay, hindi. Porong Maragol ba yun? <laughs> Mag-birthday kami kay Bia kasi birthday niya.
Ay, oo.
Si Mother. Mga patay gutom, walang pagkain sa bahay, kaya pupunta kami sa ibang ano para makakain. Mag-birthday kami kasi birthday ni Bia. Dami na sana namin. Nag-back out yung iba kasi nga umulan. Lakas ng ulan.
Ang pilit
Yan. Umuulan pa kasi. Ayan o. Kaya ayaw nila sumama kasi umulan bigla. Traffic, traffic. Ayan, bye. Na kami. Ang layo pala. Ulala.
Ha?
Nandito na kami, sabi ko. Dito na pala. Ang layo. Sus, Ginoo, nandito na kami.
Yan yung maliit lang.
Ha? Ha?
Di ba maliit lang?
Nandito na kami. Nawala pa kami. Nandun kami sa pinakadulo.
Unahan iyon.
Ay, wa. Ano to? Oh. Ang dami pala nanay mong utangin, oh.
Kaya nga, <laughs>
Ang dami naka-display, oh.
Dami chichirya.
Kaya nga. <laughs> Ah.
uubusin tayong pag-utang.
Ah. Ang dami palang tindahan dito, eh. May kakompetensya kayo. Oy, may tsinelas pala kayo, eh. Mm, binibenta rin ba tong motor na to? Ata, may mga damit pa nanay dito. Ukay-ukay. Mag-ukay-ukay ka na. Oy, may tsinelas dito. Magkano to?
Kuha ko si James. Hindi, ito. Kukuha ko si James ng chinilas. Kasi, wala siyang chinilas eh. one thirty. Ang mahal naman, dollar.
Ay, ano sinila?
Ito yung chinilas. Kukuha ko si James kasi wala siyang chinilas eh. Mm, mamaya na nga lang.
Ayan ko sa'yo.
Agay! Nanay, marami kang utangin. May ukay-ukay pa dito.
Ah, okay, okay yan, hindi.
Ay, ang mga damit nila.
Mamaya na, uubusin tayo sa utang. Uubusin tayo pag-utang meron.
Happy birthday to you. Ah, wow. Ang daming pagkain pala eh.
Di pa nga ako tapos ka.
Sayang! Hindi sila pumunta. Ang daming pagkain. Mabubusog talaga.
Papansit pa ako.
Ala!
Sayang.
Ala! Carbonara, ang sarap.
Ito, ang ganda.
O, diba? Nagsisisi kayo ngayon. Hindi kayo pumunta.
Ang ganda. Yuta, wala hirap punta.
Mm. Diba? Wow, sasarap naman nito.
Barbecue pa yan.
Wow!
Oo, ito.
Oh, ang dami pa. Nagbabarbecue pa sila. Oh. Saan pa kayo? May dessert kayo.
Mayroon, siyempre.
Agoy!
Ito, oh.
Ubusin tayo pagdad, ah.
Diba?
Ito, di Bia, oh.
Mm, dessert, dessert. Wow! Ang dessert! Oh, ang dami pang i-red horse saka soft drinks. Oh, saan pa kayo?
May dito pa ito, mayroon pa.
Mm, oh, yung mga gustong ano, bumili ng ice.
Uubusin tayo niya erahan tayo pagdad, ah.
Magpapansit pa, oh, diba? Yun sabi ko. Hindi sila pumunta.
Barbecue pa ako, oh.
May barbecue pa sila.
Sabi ko sa inyo, eh.
Oh, asan si ano? Si Tintin at ano?
Oh, size ko.
Mm, ang daming handa ah. Daming handa ah. Nara siya. Mm, sarap. Yan, butchoy. Oh, diba? Nagugutom na ako.
Ah, ano ito?
Mm.
Nagugupra.
Diba? Ang dami daw na. May cake pa sila. Ayun oh, may cake sila. Oh, cute cute oh, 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 ang cute oh. Oh, ang cute cute oh. Carbonara, hindi kasi kayo pumunta. Niyayaya ka na, kakayo namin pumunta. Oh, diba? Sayang naman ang carbonara. Walang kakain, kami lang ni nanay. Charot. <laughs> Ito chicken fillet. Ano, chicken fillet ba to?
Chicken with mushroom.
Chicken with mushroom. Oh, sarap. Yung birthday girl, oh.
Halika dito, halika dito.
Sabi ko nga kay Bia sa, sa telepono, huwag ka nang mag-ano ng bisita para i-take out namin yung tirang pagkain.
O, ito mga paano, naranto ano.
<laughs> Kami na lang, oo, kami lang yung bisita eh, para solo namin yung handa. Ganon yun. Makiki-birthday, dapat nagdala tayo ng ano, malaking plastic. Ay, marami silang plastic.
Ang ko sa'yo, eh, may karton.
Oh, karton, oh. Ay, karton, oh. Ay, mga karton. <laughs> Ah, ikakarton natin. Ay, hindi, marami, maraming ano eh, maraming plastic dito. Oh. Mm. Daming uutangin na naman ni nanay, oh.
Kautang.
<laughs> Oy, may utang. 'Di ba? Solo namin yung handa nila.
Akin ba?
Maraming ano, maraming paglagyan ng ano.
Nakakapingari, akin na hanap ako.
Lagyan ng mga pagkain mamaya.
Kaya mga kardero, gagawin na. Ah, taas
Dalawa lang kaming. Natamad sila maano kasi ang lakas ng ulan. Inulan kasi eh. Mm.
Kaya sabi ko, sige, tapos na malig kami kayo ng madaling araw.
Mas masarap magpahinga kasama na ang new Lava Cake Strawberry Cheesecake by Lemon Square.
Ah, so sinatintin sa kasi Sasa.
Araw ng transport strike, hindi pa rin gaanong nakakaapekto sa mga commuter.
Kain tayo.
House Majority Leader at Ilocos Norte First District Representative Sandro Marcos itinangging siya ang pumili ng bagong House Speaker.
Kain kami ng ano.
Pagdinig ng Senado sa flood control projects, ipinagpapatuloy ngayong araw. Contractor na si Curlee Discaya at dating Bulacan First District Engineer Henry Alcantara pinakontempt agad dahil sa umano'y pagsisinungaling.
Ate yung saksakan.
Oo. Happy birthday, Bia Mama. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. <laughs> Ilan taon na? Ilan taon na?
forty-four.
<laughs> Rebel! Naman ang pagkain. Oh, hindi po ikaw yung birthday. Hindi po ikaw. Hindi po ikaw may birthday. Hindi ikaw mag- mag-blow-blow. Si mama mo.
Dali, oh, blow na.
Oo, mama daw, mama. Asan na yung happy birthday song? Ayan na. Oh, happy birthday. Ang ganda naman ng oras. Happy birthday.
Uyo. Kasi na. Ay, oo.
Malakas naman konti. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ay, wala, wala, wala. To you. Happy birthday. Oh, katawan. To you. Oh, hindi po ikaw talaga may birthday.
Na, ibig sabihin, binago mo.
Ay, kinain na niya mag-isa yung cake. <laughs> Hala. Hmm, wala na. <laughs> Nagsarili na. Wala na, inungong na niya. <laughs> Kainan na, nasira na yung cake ni ano, baby. Ano, kainan na tayo. Sarap naman. Jesus, okay, pag pinanay life. Happy birthday, Bia! Ang diet pag may birthday. Kaya kung may space sa tiyan mo, kumain ka. Kain lang.
Bawal ang diet sa birthday.
Siyempre, sayang yung handa. Pag hindi, ano, maraming kinain.
Alam mo, pag nasa birthday ka, dahan-dahan lang kumain para marami kang makain. Ganon.
Mm. Kasi tayo na pa kinalidad eh.
Mm. Eh, ako ngayon pa lang. Kukuha pa ako dun, huwag kang mag-alala.
Ano ka naman? Bubulo na ka na.
Ay, sa'yo ang patawa! Pumunta tayo ba na kay birthday? Anong gagawin natin? Hindi kumain.
Kita pa naman
Taupan ako dun eh. Napatawa.
Kapag nahulog yan.
Ano yun, Steph?
Pere, pere.
Daming, parang natin na nga, kumain magdala kayo na.
Sinangag, sinangag. Talagang
Yung coke, yun po yung siya yung nagluto ng birthday ng asawa niya. Ayan.
Alright! Dito, dito.
Chef, chef po siya ng Royce Casino Hotel sa Clark.
Sandali, sandali.
Alright, grabe.
Five star. Ayan, tingnan mo, tumataba siya kasi bago niya i-serve yung pagkain sa mga customer, kumakain muna siya.
Ayan.
Ayan. Si Jubito Katubay.
Yan ang anak ko.
Chef
Chef
Yan.
Jobit!
Jobet ng Royce
Ay, grabe
Yan, yan ang
Casino.
naman.
nagluluto sa ano.
Royce Casino. Ito naman yung anak niya.
Yan, yan. Yan naman yung anak niya maganda. Wow.
Yes!
Yan naman ang asawa niya ng birthday.
Ano? Course niya po is
Flight attendant?
Dami-dami yung pagkain.
tourism, flight attendant. Ihahatid kayo sa ano, tamang hantungan.
Tama!
<laughs> Pag nag-ano, dapat tapusin mo yung ano mo, yung flight attendant mo bago mamaya. Ikaw na yung mag-ano sa Cebu Pacific.
Yan nga sabi, yan nga sabi namin sa kanya.
Cebu Pacific or Philippine Airlines. Oh, ikaw na yung mag-assess.
No! It's, ano, um, sa Emirates ako, sa Emirates!
Asan na itutulong kaniya papa kapag ano? Asan na itutulong kaniya papa kapag nakatapos na?
Grabe, may video pa talaga! May video, may, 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 may pruweba, may pruweba.
<laughs> Yan talaga. Ang ganda pa naman. Ano yung kurso mo nga
Emirates?
Yeah.
kinukuha?
Tourism.
Sa ano, Dubai.
Dubai.
Ano yung kurso mo nga kinukuha?
Tourism nga!
Tourism, flight attendant.
Tourism. Ah, ah.
Flight attendant, stewardess.
Wow, ang ganda.
Stewardess.
Bagay lang sa kanya, maganda.
<laughs> Stewardess.
Baka lang si Papa you can drive better!
Si ano? Si Jasmine Cortez.
Jasmine!
<laughs> Ayan po yung asawa niyang nag-birthday. Happy birthday. Businesswoman. Ito po yung business niya. Dami niyang tinda. Mangungutang. Pwede di utang pero magbabayad kayo syempre. Ang dami niyang tinda, oh. Punong-puno ang kanyang store.
Ito yung tindahan naman nila. May hanap buhay naman.
Yes.
Flight attendant ng Katubay.
Yes.
Hmm, diba? Hmm.
Yan ang tindahan nila. May mga damit
Free flight.
Free flight.
doon sa suot.
Hindi uuwi. Uy, tama na yan.
Magsha-Sharon na ako.
Ang mga kapitbahay, dapat... <laughs>
Ako muna, ako muna ng
Di na naman yan binibigyan niya yung mga kapitbahay. Wala na kaming dadalhin pag inubos mo ipamigay. <laughs> Joke lang.
Ganda.
Oh, ang tangkad-tangkad naman ito. Ayan po yung ano, stewardess ng Katubay.
<laughs> Remote.
Flight flight attendant, three years pa.
Yes. Mabuhay Philippine Airlines.
After three years.
Bagay lang talaga, bagay, bagay.
Yes.
Three years.
Yes. Welcome to our airline. Thank you for choosing. Ah,
Choosing.
Para ako na bukas.
Nanay, hindi ka daw yung papalagay sa rin.
Mm-mm. Kaya nga ako yung lang lalagyan eh.
Eh, eh, problema ni kato ay pag kinuha ni.
Sarap ng cake. Grabe naman yun. Grabe namang mindset na yan. Hmm.
Ano mo video?
<laughs> Si nanay.
Ayan, nagpuputos na, oh. <laughs>
Hindi, Ate Bec, Ate Bec, lagyan mo na ng sounds.
Nagpuputos na. No! Mm.
Balutin.
Balutin mo kami pagkatapos magkikain sa birthday.
Marinig talaga.
<laughs> Magpabalot-balot. <laughs>
Grabe.
Uy, nanay, tirahan mo ako.
Gusto na, gusto ah, gusto ah. Ay, ang dami pa.
Magdadala rin ako. <laughs> Hoy, tama na.
Dahil gusto na ni Christine ang cake, panay ang kami.
Ayan yung mga nasyaro namin, oh.
Anong nangyayari? Anong nangyayari?
<laughs> Ayan, oh, nasyaro namin. Tapos ito pa. Wala kasi silang bisita. Eh, di dalhin sa bahay yung handa.
Huh?
Singot.
Yan na?
Oy, marami pa, oh.
Yan na ang lola ko magaling mag-sharon?
Ang dami pa, oh. Oh, ang dami pa.
Andito ako maraming mag-sharon?
Mm, mm. Huwag kang ganyan.
Ah, ayan, ayan, ayan.
<laughs>
Ayan.
Alaga sa bahay, kaya maraming napulot.
Ayan. Sobrang dami.
Ay, wag kang ganyan.
Ang dami pa.
Ah, singot. Singot yung handa. Relax ka birthday na kay birthday tapos relief good.
Parang may bagyong pagbibigyan.
<laughs> Huwag kang ganyan. Mga patay gutom ganun talaga.
Blessing yan, blessing yan.
Oo, ayan.
Hindi pa tayo gutom yan. Blessing to guys, blessing.
Mm, blessing, ayan. Inubos namin yung handa nila.
It's a blessing.
Dadalhin namin sa bahay yung handa nila lahat.
Ay, pati dalawa ganun.
Mm.
Damo ka dyan.
Ah, wait lang, nanay. <laughs> Ah! Kasi to, kasya yan.
Yan.
Mm. Doon sa gilid, be.
Papapot mo na si Mami. Sa Gcash.
Ala, ala, matapon. Ayan. Ang mga naputos.
Wala, wala, wala.
Ang mga naputos.
Hindi kaya.
Di kaya, sige. Ito na.
May flash, may flash.
Wala kasi silang bisita, kaya ayan. Sayang, masisira yung pagkain, oh.
Grabe. Parang may relief goods na mangyayari. Ay, dito ko lang pa.
First time ko guys, naki-birthday na ayan, nagbalot ako ng ganung pagkain. Hindi kasi, kami lang ano nila bisita. So marami silang handa. Sayang naman kung, di ba, masira yung pagkain nila. So, di ba, dalhin na lang namin, no, di ba? Hinakot namin, yun yun yung mga ano, nakikain na nga, tapos nagputos pa. <laughs> Ah! Inubos namin. Pagkadaming putos-putos.
Pagkatamo, aba.
Pagkadaming putos, Ginoo. Grabe ka naman, nanay. Siyempre, hindi sila natuloy naki-birthday, kaya ayon. Tinake out na lang yung para sa kanila.
Mga plastic na kaya, Kanji. Hindi lang naman.
<laughs> Uy, marami pa naman silang handa.
Hindi kayo muna sa Kanji.
Mm-mm. Favorite niya yun eh. <laughs> Pag nagka, nakikipag-birthday kayo, huwag kayong uuwi na walang putos, walang Sharon, di ba?
Yeah, sayang yung effort sa pagpunta.
Sayang naman yung pamasahe. <laughs> Kung wala kayong bitbit pa uwi.
Yeah.
Pauwi na kami. Wow, Pasko na. Pasko na dito. Yeah, pauwi na kami. After birthday, pagkatapos ng birthday, uwi-uwi na.
Dami yung pagkain nila. Yung paninda nila.
Grabe naman mga limas. Isa pong lang tent mga pa. Marquee Mall. Ah, Marquee Mall po. Yan. Marquee Mall. Nakapasyal din. Dumaan nga lang, ah, Marquee Mall. Huwag kang dyan ka lang. Bawal, ano, malikot. Ride, ride muna kayo dito.
Wala ang pa. Yung tagaan ka nila
Isa, payong pa mo, yun lang payong sa bahay.
Kapag may naapat ko mga
Yun lang pa mo yung payong sa bahay.
Ay na, ba't yung tinuturuan na may kikidaan kuwan?
Dinala ko lang yung bag ko tsaka jacket. Uy, may Starbucks na dito. Bago yan, may Starbucks na. Wow. Wow, wow, wow talaga. Wow, Landers. Ah, kasi bago siya, Landers. Oh. Uh, bagong bukas.
Vlogger. No? Ang ganda pala dito. Oh, pinasyal ko kayo. Oh. Ganda dito, paggabi.
Kaya na ko pero hindi na kaya niya.
Sabi ko sa'yo kasi, huwag ka munang magbibideo dyan hanggang di na. Christmas na. Wow! Wow! Ito, Christmas na.
Tawag ni Marcel ko na
Ilagay mo sa bag. Oh, wow! Ang ganda. Wow, Christmas na talaga.
Nahihirapan, naiipit. Sandali, sandali. Bububusog ko na lang. Bububusog ko na lang. Ibabaw ko dito.
Ayaw niya, gusto niya sa papa niya.
Ha? Wala, wala. Wala.
Mm. Merry Christmas na!
Akin na lang.
Yay! Pasko na! Yay! <laughs> Uwian na. Uwian na. Oo. Aray.